Daming nagko-congratulate ngayon kay Mister Jason Sa. Naglabasan etong mga pulahan at diehard na nasa social media para i-congratulate <laughs> si Mister Jason Sa. Mukhang tama yung sinabi ng isang netizen na, yun, nakulong na, ex-convict na to. Ibig sabihin, madali na lang pumasok sa politika. Baka ito yung paraan niya, okay? Para kahit papano, tumakbo na ata itong senador, ano, si Mister Jason Sa. Yun, posible talagang tumakbo uli yan dahil alam niyo naman yung criteria na itong mga kababayan nating uto-uto. Okay? Hindi talaga malayong mangyari. Ganun eh. Anyway, ulitin ko ha, naglabasan na ngayon ang mga social media influencers na pulahan at mga diehard para nga i-congratulate. Pero, nung uh, balita po or kasagsagan ng balita na siya ay naaresto at nakulong, ay tameme naman yung mga yan. Wala namang masabi yung mga yan. Paano ba naman kasi dedepensahan yung ganon na nakulong, na may kaso? Ngayon, na-dismiss, provisionally dismissed, na ibig sabihin, pwede daw baliktarin any moment, basta siguro mag-show up na yung mga complainants. Ang problema, asa na yung mga complainants? Meron bang tumapal dyan? Naunahan na ba ang Naunahan na ba ang taong bayan? Okay. Mahirap yan pag natapalan ka eh, kahit paano sa hirap ng buhay ngayon eh. Alright, so eto, just in, Jason Sa ordered to be released from detention case, uh, from deten detention, case against him rendered dismissed. Ulitin ko, provisionally dismissed. Siyempre, itong mga pulangaw, dismissed, totally. Okay, ganun ang sasabihin nila. Naglabasa na, na andyan na sa kanilang mga content etong balitang ito ni Mister Jason Sa. Pero linawin natin ito. According to the uh, Quezon City Regional Trial Court Branch one hundred, private complainants uh, to his case failed to appear, and because the guilt of the accused could not be proved beyond reasonable doubt, case is dismissed provisionally. Okay. Hindi daw nag-appear yung mga complainants. Okay. Na-inform ba? <laughs> Baka hindi kasi. Yun nga. Uh, wag po tayong pakasigurado ha, dahil meron pa daw libel case etong si Mister Jason Sa na nakabinbin. At yung sinasabi na itong mga pulangaw na kuno ay pwedeng balikan ni Mister Jason Sa yung mga naghusga sa kanya. <laughs> Panghuhusga. Nag-judge sa kanya. Okay. Marami daw mga vloggers. Naku, baka isa ako doon sa nag-judge. Maraming mga netizens na kuno na nagsabi na deserved, karma is real, yung mga ganun. Bail, uh, ano ba yun? Libelous ba yung mga <laughs> ganun?
Parang hindi naman. <laughs> Eh nakita naman ng tao ng madla na nakulong talaga siya. Okay, anong sasabihin? Oh, yehey! Um, makakalaya din yan. Ganun ba? <laughs> Yung mga natuwa din daw sa pagkakakulong ni Mister Jason Sa ay pwedeng balikan ni Mister Jason Sanga at sampahan ng kasong libel. <laughs> Sabi rin yan, itong suspendido na si na lawyer na si Trixie Cruz Angeles. Matindi, ano? Lawyer yan, ah. Good luck!